Ngayong araw, samahan niyo po kami mamasyal dito sa lugar namin sa Ubasan. Umaakyat na po ang aking pamilya pataas ng bundok kasi pag naakyat mo ang taas ng bundok ay napakaganda po ng tanawin doon. Buwan na po ngayon ng September, mga ilang linggo na lang ay aanihin na po ang mga ubas na yan. So dalawang uri po ang ubas ang meron dito sa lugar namin. Yan, kung makikita nyo, ang kulay lila or maitim-itim na, at ang iba naman, ang isa naman po ay ang kulay berde. Ginagawa po yung grape juice or white wine at saka red wine. Napaka-special po ng ubasan dito sa lugar namin kaya nagpasya po kaming dalhin ang mga bisita naming taga-Amerika dito sa lugar na yan. Kung nakikita nyo, grabe, hitik na hitik po talaga lahat sa bunga. At kung hindi pa po kayo nakakakita ng puno ng ubas, ganyan lang po siya kataas. At gumagapang po yan. At nabubuhay po yan kahit may snow na. So pag taglamig, kala mo mga patay na sila pero tutubo po ulit yan sa tagsibol. Yun lang po. Sana po nag-enjoy po kayo sa ubasan dito sa Germany. Maraming maraming salamat po at God bless everyone. Bye!